Good evening po, ano? Dito po ako, naglalakad ako. Galing po ako sa C R. Ano po, yan. Dito po ako sa Deca kasi po meron akong tinignan. Kala ko po, dahil nabasa ko yung N S O dito, baka pwede kumuha na dito na lang yung N S O po, ano? Eh, wala pa po pala dito, kundi registration lamang. Ano po? Araw-araw merong registration ng National I D. <clears throat> Kala ko po pwede yung gumawa ng birth certificate, ano? Ayan. Ito po ako ngayon sa Deca, ano po? Ayan. May elevator o escalator. Eh, maganda po mag-escalator ako, ano? Para wag na lang ako mahirapan sa pagbaba. Ano po? Ayan. Ano po, ayan. Kasi may tinignan po ako, ano? Ayan. So, hindi ko na pwede rito. Sabi po, sa S M na lang ako. Kasi sa S M, meron naman po pagkuhanan ng birth certificate. Kala ko po dito meron eh. Ano po, ayan. <clears throat> Meron po kasi akong kukunin. Kesa pupunta pa ako sa N S O, kung pwede naman po dito, why not? Di, sabi nga po, dito na lang ako ah, kukuha. Di po ba? Kasi pamasahe pa po at pagpunta. Ano po, yan. Kaya wala naman po pala. So at least nalaman ko na wala kasi akala ko po meron eh. Kaya nagala baka sakali ako, ano. Yan. Pero yun nga, wala nang kuha na ng birth certificate dito, ano, sa N S O. Pang national I D lang po pala yung nakadisplay kanina. So sinubukan ko po.
Na baka sakali meron ano, at makakuha ko ng makapag-apply na sana ako. Ayan, ano po. Pahinga muna. Dahil naglakad po ako kanina, eh kailangan muna magpahinga. Ano po? Siyempre, tao lang, napapagod din po. Kaya ito po, tama-tama, may bakanting upuan, ayan. Kaya upo muna <laughs> at makapagpapahinga po ako, ano? Kasi nakakita po ako, o kagaya na nakita kong yan, no? Ito po ang nakita ko, akala ko pwede. Ayan, ito po. Yan. P S A po yan. Eh, tungkol lang po pala sa National I D. Akala ko po pwedeng mag-apply ng birth certificate, ganon. Meron po sana ako kukunin na birth certificate sa P S A. Kanya lang, pang National I D lang po pala ito nandito. At tinuruan po nila ako, sabi nila, eh, sa S M, meron sabi nila, uh, one, one week, isang linggo ang process. Di bali, ano? Kasi kung pupunta pa po ako doon, pamasahe, pagod. Kasi usually ngayon online eh. Ano po yung online nila. Kaya ganun po, ano? Total, malamig naman dito kahit pa paano, nakapampresko din po ako. Ano po? Dito po sa Deca Home sa May Vitas Street, District one ng Tondo, Manila. Itong dakong ito po, ano, yan. Yung nasa likuran ko pong yon, yun po yung entrance, ano? Entrance. Papunta po dito sa may Vitas. Ano po, Vitas Street. Kaya, yan. <clears throat> Kaya, <clears throat> same time, magpapahinga na ako. Magpapahinga pala ako. <laughs> Dahil meron pa akong pupuntahan bahay, ano po, para magsagawa ng Bible study. Kasi araw ng Sabado, araw ng visitation para magbahagi ng spiritual food. Ano po, bilang isang Kristiyano, dapat lamang na magbahagi tayo. Amen po ba? Amen. Ito pong kaibigan niyo kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all.